Inulat ng A P News na nagsagawa ng pinagsamang pagpapatrolya at pagsasanay ang mga fighter jet ng Estados Unidos at Pilipinas noong Martes sa isang pinag-aagawang bahagi ng South China Sea, partikular sa Scarborough Shoal. Noong nakaraang taon, naglabas ng flares ang fighter jets ng China upang paalisin ang isang eroplano ng Pilipinas sa parehong lugar. Ngayon, lumalakas ang ugnayan ng U S at Pilipinas sa larangan ng depensa. Ngunit ano ang magiging epekto nito sa lumalalang tensyon sa pagitan ng U S at China? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ito ang unang pagkakataon na isinagawa ang ganitong joint patrol sa ilalim ng panunungkulan ni U S President Donald Trump. Ang kanyang patakarang America First ay nagdulot ng pangamba sa mga kaalyado ng U S sa Asia, lalo na kung hanggang saan ang magiging suporta ng Amerika sa rehiyon. Samantala sa nakaraang administrasyon ni Joe Biden, aktibong pinatibay ang seguridad ng mga kaalyado upang pigilan ang lumalawak na impluwensya ng China. Sa isinagawang pagsasanay, lumipad ang dalawang U S Air Force B one bomber aircraft at tatlong F A fifty fighter jets ng Philippine Air Force. Ayon sa Philippine Air Force, layunin ng pagsasanay na palakasin ang koordinasyon sa operasyon, pataasin ang kamalayan sa airspace, at pagbutihin ang kakayahan sa mabilisang pagtugon sa labanan. Hindi malinaw kung may naging sagot mula sa China sa naturang operasyon, ngunit batay sa mga naunang insidente, malaki ang posibilidad na hindi ito magugustuhan ng Beijing. Noong Agosto ng nakaraang taon, dalawang fighter jet ng China ang lumapit sa isang eroplano ng Pilipinas at naglabas ng flares habang ito ay nagsasagawa ng routine patrol sa Scarborough Shoal. Mariing kinondena ng Pilipinas ang insidenteng ito na ayon sa Philippine military ay nagbanta sa seguridad ng kanilang eroplanong panghimpapawid at mga sakay nito. Sa kabilang banda, giit ng China na iligal ang pagpasok ng eroplanong Pilipino sa kanilang himpapawid at inaakusahan ang Pilipinas ng panghihimasok at pagpapakalat ng maling impormasyon. Sa patuloy na pagtaas ng tensyon, ipinahayag ni Philippine Air Force spokesperson Maria Consuelo Castillo na laging handa ang Pilipinas sa anumang sitwasyon. Bahagi ito ng pagsasanay at patuloy nating gagampanan ang ating tungkulin sa kabila ng anumang agresibong kilos ng dayuhang puwersa. Aniya. Sa nakalipas na mga taon, iniulat ng U S military ang mga mapanganib na maniobra ng fighter jets ng China sa South China Sea. Dahil dito, nagpadala ang U S ng kanilang mga barkong pandigma at fighter jets sa rehiyon upang ipagtanggol ang kalayaan sa paglalayag at paglipad.
Ngunit hindi nagustuhan ng China ang presensya ng U S military sa rehiyon na ayon sa kanila ay isang banta sa seguridad ng Asya. Bilang ganti, ipinataw ng China ang bagong buwis sa ilang produkto mula sa Estados Unidos. Ayon sa ulat ng A B C News, ipapatupad ng Beijing ang hanggang labinlimang porsyentong buwis sa mga produkto mula sa U S, kabilang ang uling at likidong natural gas, simula Pebrero ten. Mayroon ding sampung porsyentong buwis sa krudo, makinaryang pang-agrikultura, at pickup trucks. Ang hakbang na ito ay tugon sa mga taripa na nais ipatupad ni Trump laban sa China. Noong Lunes, inaasahang magkakaroon ng pag-uusap sina dating Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos at Pangulong Xi Jinping ng China sa loob ng susunod na ilang araw. Gayunpaman, hindi pa tiyak kung ito ay magaganap bago tuluyang ipatupad ng China ang kanilang sariling mga buwis sa darating na linggo. Huling nagkaroon ng pag-uusap ang dalawang lider noong Enero bago pa opisyal na manumpa si Trump bilang Pangulo ng Estados Unidos. Kasabay ng napipintong pagbabawal ng TikTok sa U S noong Pebrero one, inanunsyo rin ni Trump ang pagpataw ng mga bagong buwis sa tatlo sa pinakamalalaking kasosyo sa kalakalan ng Amerika. Kabilang dito ang dalawampu't limang porsyentong taripa sa mga produktong mula sa Mexico at Canada, pati na rin ang sampung porsyentong buwis sa mga produkto mula sa China. Ayon sa White House, ang mga buwis na ito ay dapat sanang ipatupad noong Martes, ngunit inanunsyo ni Trump kasama ang mga leader ng Canada at Mexico na ipagpapaliban ito ng isang buwan para sa dalawang bansa. Samantala, mariing tinutulan ng China ang bagong taripa na tinawag itong isang seryosong paglabag sa mga alituntunin ng World Trade Organization. Ayon sa mga opisyal ng Beijing, isa itong hindi makatarungang hakbang na nagpapakita ng pagiging makasarili ng Amerika sa pandaigdigang kalakalan. Dahil dito, nagsampa ang China ng reklamo laban sa U S sa W T O Dispute Settlement Mechanism. Ayon sa Chinese Ministry of Commerce, ang hakbang ng Estados Unidos ay seryosong nakakasira sa pandaigdigang sistemang pangkalakalan, nagpapahina sa relasyon ng U S at China sa larangan ng ekonomiya at nagdudulot ng destabilization sa global supply chain. Bilang tugon, naglabas ang Tariff Commission ng China ng listahan ng pitumpu't dalawang produktong papatawan ng sampung porsyentong buwis na karamihan ay nauugnay sa agrikultura.
Kasama rito ang iba't ibang uri ng traktora, makinang pang-ani, at iba pang kagamitan sa pagsasaka. Samantala, may mas maikling listahan ng mga produktong papatawan ng labinlimang porsyentong buwis, kabilang ang walong uri ng uling at likidong natural gas mula sa U S. Bukod sa mga buwis, inanunsyo rin ng China ang ilang hakbang laban sa mga kumpanyang Amerikano, kabilang ang Google, na ngayon ay iniimbestigahan ng kanilang mga regulator para sa posibleng paglabag sa batas laban sa monopolyo. Nang ipinakilala ni Trump ang mga buwis laban sa Canada, Mexico at China noong nakaraang linggo, sinabi ng White House na ito ay isang matapang na hakbang upang panagutin ang Mexico at Canada sa kanilang pangakong pigilan ang iligal na imigrasyon at itigil ang pagpasok ng fentanyl sa Amerika. Bilang tugon, nagbanta ang Canada na magpataw rin ng sariling taripa habang inanunsyo ng Mexico ang pagpapadala ng mga sundalo sa hangganan ng U S upang mapigilan ang pagpasok ng mga ilegal na imigrante. Ang Canada naman ay nagpatupad ng isang bilyon punto tatlong bilyong dolyar plano sa seguridad ng kanilang hangganan. Ayon sa mga opisyal ng U S, ginagamit din ang mga taripang ito bilang panimbang sa negosasyon ng Administrasyong Trump laban sa China. Binanggit nila na noong unang termino ni Trump, nagpatupad siya ng malalaking buwis sa Chinese imports upang makamit ang isang makasaysayang kasunduan sa ekonomiya sa pagitan ng dalawang bansa. Samantala, isang kontrobersyal na pahayag ang binitiwan ni Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta, kung saan sinabi niyang wala umanong West Philippine Sea at ito raw ay isang likha lamang ng Pilipinas. Ang kanyang pahayag ay agad na kinondena ni Commodore Tarriela ng Philippine Coast Guard, na nagsabing ito ay isang kahihiyan hindi lamang sa partido ni Marcoleta, kundi pati na rin sa organisasyong kanyang kinabibilangan at maging sa kanyang pamilya. Sa isang post sa X na dating Twitter, ipinunto ni Tarriela kung paano ipapaliwanag sa susunod na henerasyon ang pagkawala ng West Philippine Sea, gayong ito ay bahagi ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ayon sa kanya, tila isinusuko ni Marcoleta ang karapatan ng mga Pilipino sa nasabing teritoryo. Sa parehong pagdinig sa Kongreso tungkol sa paglaganap ng pekeng balita, binanggit ni Marcoleta na wala raw West Philippine Sea sa mga opisyal na mapa ng bansa. Gayunpaman, noong two thousand twelve, nilagdaan ni dating Pangulong Benigno Aquino the third ang isang kautusan na opisyal na tumutukoy sa bahagi ng South China Sea na nasa loob ng ating E E Z bilang West Philippine Sea. Inatasan din niya ang National Mapping and Resource Information Authority na lumikha ng mga opisyal na mapa na nagpapakita ng West Philippine Sea bilang bahagi ng teritoryo ng Pilipinas.
Sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Benigno Aquino the third, isinampa ng Pilipinas ang kaso laban sa China sa Permanent Court of Arbitration sa The Hague, Netherlands. Ito ay upang labanan ang malawakang pag-aangkin ng China sa South China Sea. Noong Hulyo twenty sixteen, nagdesisyon ang pandaigdigang hukuman pabor sa Pilipinas, idineklara nitong walang basehan ang tinatawag na nine-dash line claim ng China. Gayunpaman, pinalitan ito ng Beijing ng ten dash line na patuloy na kinukwestiyon ng mga eksperto at opisyal na matibay na ipinaglalaban ang karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Samantala, nananatiling matibay ang ugnayang pandepensa ng Pilipinas at Estados Unidos. Ayon kay Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior, hindi siya nababahala sa posibleng muling pagsusuri ng Administrasyong Trump sa mga kasunduang pandepensa ng Amerika sa ibang bansa. Sa isang panayam sa Waitangi Day Reception sa Makati, sinabi niya na batay sa kanyang pakikipag-usap kay U S National Security Advisor Mike Waltz, patuloy ang suporta ng Amerika sa Pilipinas pagdating sa seguridad at kooperasyong militar. Sa katunayan, pinag-uusapan pa nga ang pagpapalakas ng bilateral at multilateral na aktibidad sa pagitan ng mga sandatahang lakas ng dalawang bansa. Sa mga susunod na araw, nakatakdang makipagpulong si Teodoro kay U S Defense Secretary Patrick Heath upang talakayin ang pagpapatibay ng kanilang alyansa. Samantala, nang tanungin siya ukol sa pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na hindi niya aatras ang U S Medium Range Capability Typhoon Missile System, maliban na lang kung titigil ang China sa kanilang iligal na aktibidad sa West Philippine Sea, mariing sinabi ni Teodoro na dapat sundin ito ng China kung nais nitong patunayan na isa itong mapayapang bansa. Kung talagang tapat ito sa kanilang pahayag, dapat nilang iwanan ang mga inaangkin nilang teritoryo sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas, alisin ang kanilang mga armas at ihinto ang agresibong kilos sa rehiyon. Sa gitna ng tensyon sa Asya, nagpakita naman ng bagong underground missile facility ang Iran sa timog baybayin ng bansa. Ayon sa ulat, mula sa kanilang state television, daan-daang cruise missiles ang nakaimbak sa mga underground cities na may kakayahang labanan ng electronic warfare ng kalaban. Ang mga missile na ito ay maaaring gamitin agad at may kakayahang tumama sa mga target sa malalayong bahagi ng dagat. Pinangunahan nina Guards Chief General Hossein Salami at Rear Admiral Alireza Tangsiri ang inspeksyon sa bagong pasilidad. Kasabay nito, ipinakita rin ang isang bagong modelo ng cruise missile na tinatawag na Ghadir tatlong daan at Na may anti-jamming capabilities at may abot na higit sa isang libong kilometro. Ayon kay Tangsiri, ang mga bagong missile na ito ay may kakayahang lumikha ng impyerno para sa mga barko ng kalaban. Bukod dito, nagsimula na rin ang Iranian Armed Forces sa isang serye ng military exercises na tinatawag na Eghtedar o Mighty sa wikang Farsi, na tatagal hanggang kalagitnaan ng Marso. Kasama sa mga pagsasanay ang pagpapakita ng advanced reconnaissance ships at defensive drills upang ipagtanggol ang kanilang mga pasilidad nuklear mula sa posibleng pag-atake ng Israel o Estados Unidos. Ito ay isang senyales ng patuloy na paghahanda ng Iran sa gitna ng mga pagbabago sa pandaigdigang politika. Sa gitna ng mga patuloy na issue sa West Philippine Sea at mga bagong pag-unlad sa pandaigdigang seguridad, malinaw na patuloy ang tensyon sa rehiyon. Mahalaga na manatiling mapanuri at alisto sa mga pangyayaring ito dahil may direktang epekto ito sa ating bansa. Ano sa tingin niyo ang dapat gawin ng Pilipinas sa harap ng mga hamong ito? Ibahagi ang inyong opinyon sa comment section down below at huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-turn on ang notification bell para sa mas marami pang updates.